Ladies, alam nyo ba na may mga ginagawa kayo na nai-in love ang mga lalaki? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga words, pananalita, sinasabi ng babae na nai-in love, nahuhulog, nabibitag ang damdamin ng lalaki. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, so eto, ating aalamin ang mga pananalita mo, mga sinasabi mo na ang lalaki ay nabibighani, nahuhulog, nai-in love sa'yo. So, at number one, eto, yung playful teasing. So, ito, yung mga moments, pagkakataon na nag-uusap kayo, na ipinapakita mo na fun kang kausap, na ang saya mong kausap, di ba? So, dito talagang uh, pinaparamdam mo sa lalaki na yan na nag-i-enjoy ka sa mga usapan ninyo, di ba? <clears throat> So dito, kapag uh, nag-uusap kayo, nakikita at nararamdaman ng lalaki na komportable ka, na parang at ease ka sa kanya, di ba? Dito na nahuhulog ang lalaki. Kasi yung mga pag-uusap ninyong dalawa ay walang mga dull moments. Ika nga eh, masaya, fun. Yung mga ganyang mga playful na moments ninyo, nako, kahinaan ng lalaki yan. Itong mga moments na ito, mas nakakaragdag ng excitement sa part ng lalaki. So kapag ganyan lagi ang uh, nararamdaman at nai-experience ng lalaki sa iyo tuwing kayo ay magkasama o nag-uusap, nako, sigurado yan, walang patutunguhan yan, kundi yan ay mai-in love sa iyo. Mahuhulog yan. Marupok ang mga lalaki sa mga ganitong mga pagkakataon, okay? So ayan po, ang number one. Number two, ito, yung positivity and enthusiasm. Kapag ganito ang mindset ng isang babae, lumalabas yan sa kanyang mga pananalita, sa mga binibitawan niyang mga salita, okay? So ang lalaki, kapag napansin niya na may dating ang babaeng ito, yung mga pananalita niya, yung how the way she speaks ay may laman, okay? Hindi yung puro na lang negative, di ba? Kapag ganun ang nakikita ng lalaki sa babae, na Masayahin. Bawat bitaw niya ng salita ay punong-puno ng positivity. Marami kasing pananalita na sa halip na sa positive na way gawin yung pananalita ay ginagawa sa negative. Alam siguro natin yung mga maayos at positive na mga pananalita, di ba? Yung may positive outlook, yung masayahin, enthusiastic, talagang nakatungo lahat sa positive outlook, di ba? Nakakahawa ito. Talagang pati yung lalaki, magkakaroon din yan ng positive vibes dahil sa mga nakikita niya sa iyo, okay? So, ayan po, ang number two. Number three, ito yung appreciation. Paulit-ulit kong sinasabi, ang mga lalaki ay uhaw. Uhaw sa pagpupuri dahil ang lalaki talagang uh, big time ang kanyang ego, ang kanyang yabang sa katawan. Kaya kapag uh, ikaw na babae, mahilig ka or talagang natural sa iyo yung pagpupuri, di ba? Kapag nakita mo naman na, aba, ayos ang ginagawa mo, so sabihin mo sa lalaki na yan, lalong-lalo na kapag uh, meron ka ring interest sa lalaki, di ba? Sabihin mo, i-acknowledge mo yung mga magagandang qualities niya, yung mga ginagawa niyang maayos. Basta anything na alam mo na nangyari sa lalaki na yan na on the positive note, i-acknowledge mo, i-recognize mo ang mga yon. Naku, sobrang uh, dagdag ego, talagang yung pride niya ay talagang napupuno mo sa mga ganyang mga sinasabi mo. At alam mo kung ano pa ang mararamdaman ng lalaki sa'yo, mahuhulog yan sa iyo. Kasi yan talaga ang isa sa hinahanap ng lalaki, yung babae na alam niyang i-appreciate yung kanyang man. Okay? Kapag uh, naramdaman ng lalaki yan sa iyo, ikaw na yung kanyang the one. Okay? So, ayan po, ang number three. Number four, ito yung genuine or genuine interest. So, ganito ito. Ang mga lalaki, gustong-gusto nila na ang babae ay mayroong curiosity sa kanya. Siyempre, ang babae hindi naman yan magtatanong kung wala yang interest sa lalaki, di ba? So, kapag ikaw na babae ay nagpapakita ng interest at siyempre may curiosity na involved dyan eh. So, napapatanong ka sa kanya. Anything, di ba? Random na mga questions tungkol sa lalaki. Gustong-gusto ng lalaki yan, di ba? Hmm, kahit papaano, mapapaisip talaga yan. Tinatanong niya kung kumusta ako. Tinatanong niya kung ano ang ginagawa ko. Basta anything, random questions, personal questions, nako, sigurado yan na Tuwang-tuwa ang LALAKI deep inside, okay? Sigurado na ang LALAKI mapapaisip din yan at sigurado na yung pakikitungo mo at pagtatanong mo, yung curiosity mo sa LALAKI, nako, may patutunguhan yan, okay? Yan ang isa sa mga weakness ng LALAKI kapag alam nila na ang babae ay nagpapakita ng interest, o di ba? So ayan po, ang number four. Number five, ito yung highlight shared interests. So ganito ito, di ba? Siyempre bilang babae, kung meron ka rin namang interest sa LALAKI na yan, talagang gagawa ka rin ng mga paraan, di ba? So isa ito, yung mga inaalam mo rin yung interest ng LALAKI na yan. So since nalaman mo na yung mga interest ng LALAKI na yan, i-open up mo na sa kanya. Sabihin mo na, uy, mahilig ka pala sa mga ganito. Ako rin, ganyan din ang mga gusto kong ginagawa. O, di ba? Nagkakaroon kayo ng uh, more na deeper na pag-uusap sa mga ganyang pagkakataon kasi nga dahil sa mga ganyang interest ninyong dalawa, umpisa yan. Napakataas ang chances na mahuhulog siya sa iyo. So ayan po, ang number five. Number six, ito yung playful compliments. Oh, <laughs> alam mo, isa ito sa kahinaan ng mga LALAKI. O, di ba? Lalong-lalo na kapag nanggaling pa sa isang babae. O, example, yung mga pagpupuri mo sa kanya, lalong-lalo na kapag sinabi mo na, uy, ang pogi-pogi mo naman ata ngayon, di ba? Or anything na pagsasabi mo sa mga positive na katangian ng LALAKI, lalong-lalo na kapag attracted din sa'yo ang LALAKI na yan, sigurado na yan na wala nang patutunguhan yan, hulog na hulog na yan sa iyo, okay? So itong mga playful na pagpupuri, compliments mo sa LALAKI, malayo ang mararating niyan, promise, okay? Mahina ang LALAKI sa ganito, lalong-lalo na pag galing sa isang babae. At lalong-lalo na kapag type ka rin ng LALAKI na yan, okay? So ayan po, ang number six. So ayan po ang iilan sa mga words, pananalita, sinasabi mo sa LALAKI na ang LALAKI ay nabibighani, nai-in love, kahinaan ng LALAKI. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.